Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinanggal sa pwesto si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third batay sa isang liham mula sa Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang August twenty-five, twenty twenty-five. Sa naturang dokumento, nakasaad ang agarang pagtanggal kay Torre bilang hepe ng pambansang pulisya, ngunit walang binanggit na partikular na dahilan ang Malacañang. Habang isinusulat ang balitang ito, wala pang inilalabas na pahayag si Torre o ang P N P ukol sa desisyon ng palasyo. Wala ring opisyal na inanunsyo kung sino ang ipapalit sa kanya bilang pinuno ng P N P. Naganap ang sibakan sa gitna ng kontrobersya kaugnay ng personnel reshuffling na ipinag-utos ni Torre na tinutulan ng National Police Commission sa pamamagitan ng Resolution two zero two five zero five three one noong August fourteen. Iniutos ng NAPOLCOM ang pagbawi sa mga appointment na ginawa ni Torre, kabilang ang paglipat kay Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior bilang Area Police Commander sa Western Mindanao at kay Lieutenant General Bernard Banac bilang Deputy Chief for Administration. Ayon sa NAPOLCOM, ang mga appointment ay hindi dumaan sa en banc approval ng komisyon na may kapangyarihang administratibo sa ilalim ng Republic Act six nine seven five o D I L G Act. Si Torre, isang alumnus ng Philippine National Police Academy Class of one thousand nine hundred ninety-three, ay naitalaga bilang P N P Chief noong ikalawa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput lima. Tanong ng marami, sino ang susunod na uupo bilang hepe ng P N P sa gitna ng kontrobersyang ito?